Guys, grabe ang sunog dito sa may bandang Recto, guys. Actually, Espanya pala to, guys. Espanya to. Kasi ang tumbok natin, ano, Espanya. Napapalapit tayo dun. Wala, ito yung ano.
Kakain muna tayo, di ba?
<coughs> Ayun, katabi ng FEU. Malapit sa FEU, guys, ang sunog.
Pare, kaya ano pa ang hinihintay mo? Pasok na! Dito lang yan sa
<coughs> Yun guys, grabe, ang daming fire truck. Yung kahabaan ng Recto going to Divisoria, ayan, sobrang daming fire truck. Ayun. Ang galing guys. Ayan yung nasusunog. Harap siya ng Isetann guys, yung nasusunog. Ayan, hanggang doon, ang daming fire truck oh. Sa kabila naman. Galing Espanya na way, puro fire truck. Sa kabilang side din oh. Puro fire truck. Ayan na guys, napula na yung ano, sunog. Ayan yung mga ano, nasunugan. Ayan, mga nasunugan. Ito sila. Yung mga nasunugan. Ayan guys. Yung nasunog guys, yung likod ng, ito yung harapan mismo ng Isetann. At saka wala na, napula na ng ano, ng mga bombero. Ayan, dito yung mga ano, mga nasunugan. <clears throat> Ayan, daming fire truck din doon na nakapila. Tsaka dito syempre kahabaan ng Recto. Puro fire truck din. Ayan. <clears throat> Ayan, dito tayo nagpapagawa ng mga kung ano-ano sa Recto. Ayan, nasunog sila. Ayun. Ayan, dito sa loob.
Ayan, napula na rin naman guys. Ayan. Ayan, mga magigiting natin, fire, mga fireman. Ayan. <coughs> Ayan guys.
Lagay na lang dito para walang
Ayan. <coughs> Nasaan na yung kakilala ko dito? Isunog din yung kanila. Nadamay rin pala sila. Ayan guys. Ayan, basang-basa.
Yun yung inauna niya kay Jonas ako.
Ayan. Ayan, dyan sa loob ang sunog. Grabe, ang daming fire truck. Kabilaan. Ayan, tapat mismo ng Isetann. Ayan. Ayan, umuusok pa. Okay na. Ayan, guys. Ayan, grabe ang daming fire truck. Ito yung mga bahay-bahay dito, yung mga gamit nila sa labas. <coughs> Ayun. Ayan guys. Ayan, sa Santo Niño, nasa taas. Ayun.
Grabe, ang daming fire truck. Sobra. Ang galing ng mga Pinoy. Ayan, Recto Station. Grabe. Ang haba ng Recto, guys. Hindi na madadaanan. Kabilaan. Ayan, puro fire truck, fire truck. Yung tapat mismo siya na Isetann, tsaka Recto Station. Ayan. Pero naapula na guys yung ano, naapula na yung sunog. Pero ang dami-dami na apekto ay mga negosyante dito. Ayan. Ayan. Ambulansya. Tayo, aalis na tayo dito. Ayan. Kaya pala grabe ang traffic sa ano, doon sa Espanya. Buti na naglakad ako, kung hindi lagot ako. Walang mangyayari sa akin. Sige, ito pala dito. Ito yung kabilaan, guys. Wala na madadaanan. Ayan, kabilaan na street dito sa Recto. Ay, may punong-puno ng fire truck. Ayan, papuntang Divisoria naman yun.
Ingat, ingat. Hinga ng tubig yan.
Ayan. Grabe, ang galing ng ano, ang galing ng Pinoy. Nagbayanihan lahat ng mga fire truck. Sobrang dami. Grabe, dalawang side ng kahabaan ng Recto. Tsaka yung galing din ng ano, ng Espanya. Ano, punong-puno ng fire truck. Hanggang dito, tingnan niyo guys. Kaya naapula kagad ang sunog. Pero ang dami na nasunog to guys. Marami pa rin na nasunog. Kaya yun. Kaya ito rin, dito yung side. Nandito yung side ng ano, nasunugan. Kasi puro squatter kasi yun nandito. Ayun.
<coughs> Yun, guys. Bye for now. Yun lang, yung nakunan natin. Sunog.